Yung sinabi mo, masaktan po ako. Yung sinabi mo, malala. Hindi naman totoo yan eh. Kilala ko yan si Bungit. Kilala ko kayo. Kilala ko si Irene. Kilala ko si ano, yung bunso. Kilala niyo ko lahat. Marami nakaka... Akong remaining na naiwan na dakilang niyayayo ng Malacanang. Wala nang iba. Ang kasama ko dyan, si, Ma'am Wi- si Manong Willie. Ayan. Si John Barris. Ayan ang mga original na nagmamahal talaga ng tapat sa inyo. Alam niyo, marami akong nakasama sa inyo ng limang taon sa Princeton University, sa bahay ng two three one Dutch Lane, Kingston, New Jersey. Nakasama ko po, the late Colonel Arthur Arwiza, General Parangan, yung kasama ko na close-in mo parati, na paborito mo, si Agent Almado, kung maalala mo po. Ngayon, ngayon ko lang nalaman po na nag-iba ang pagkaugali mo. Hindi ko akalain po. Baka na nahagip ka ng ano, ng typhoon. Baka na, na amlingan ka kung nada iti Ilocano. Mga kababayan, isipin yung mabuti, analysin yung mabuti yung mga sinabi ni Aimee na paninira sa kapatid niya. Wala pong katotohanan yan. Nasa tabi ako ni B B M yan, alam ko. Kung anong gusto niyang makain, nilulutuan pa namin ng kambing yan. Walang bisyo yan. Nagiinom lang, kumisan, dalawang San Miguel Lights after the campaign. Kung sakali man after the, the rally, uh, maginuman, maginuman kami. Maginuman kami, pati bodyguard. Ganyan ang pagtuturing niya yung mga nasa tabi ni B B M yan. Hindi matapobre yan. Hindi nagagalit yan. Hindi ko pa narinig yung tatlong magkapatid na nagmumura. Ngayon din si Aimee. Hindi naman nagmura si Aimee. Pero nagsabi na lang kasinungalingan. Yan ang masasabi ko lang po. Saktan po ako.